Magandang umaga mga kabraso. Kumusta po kayong lahat dyan? Ayan, hunting po tayo. Dito lang to sa atin. Ayan mismo dito, barangay natin. Uh, dito yung mga inaano natin dito na pinapalaki ba sa malapit. Titignan na natin kung pwede na. Ito yung isa mga kabraso. Lumipat siya dito. Ayan. Mga bago yung ano niya. Andun yung pinakaano niya dyan. Tapos dun sa kabila ay meron din tayo dun isang butas na mamaya hukayin natin. Yan pa oh. Tapos dun sa baba ay meron din butas. Sana lang ay good size na to. Kung pwede na. Aba. Lumalim mga kabraso. Pasensya na mga kabraso. Hindi natin nakaanuhan sa pagkalawit. Nawawala kasi. Inano-ano ko lang ng kalawit natin. Bigla siyang sumipit kaya inangat ko na. Nasa gilid pala. Good size na. Ito nga yung nakita ko noong nakaraan dun sa baba. Nakalabas yung sipit niya. Nung aanuhin ko na biglang pumasok sa butas, malalim yung butas, mahirap kaya hindi ko hinukay. Buti lumipat dito. Tali agad natin mga kabraso. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Braso. Yung boarding house natin dito ay may pumasok. Ayan oh, may mga bakas. Nilinisan ko. Kasi dito banda, may bakas dito sa entrance na puno. Dahil yung mga nanggagaling dito na inaakyat ng tamuso na putik, nalalaglag dito. Napuno yung dito sa entrance, pero may bakas siya. Yan, tinanggalan po natin. Yung nakuha natin dito dati napakalaki, pero na, naputol yung sipit ng ano ko yun, birthday ko yun. <laughs> Nasa episode natin yan. <clears throat> Ito yung puno ng lipata. Sana lang nasa loob pa. Ay, nandito nga mga kabraso. Yan. Malaki. Ay, ang sumipit. Ay, napakalakas. Laki. Lakas mga kabraso. Ay, malaki talaga ito.
May mga ugat kasi yan. Ito yung kalawit natin noon. Sana lang madali ng ano, hindi marireject. Ay, ay, thank you Lord. Season mga kabraso. Hina din siya. Lagay agad natin sa may tubig. Yun po. Ang punong to mga kabraso, tawagin dito sa amin ay tabigi. Yan, namumunga siya ng malalaki. Nahanap natin sa paligid mga kabraso. Baka sakali lang ako. Baka magbutas dito ba? Ito kasi may mga bakas dito. Libutin lang natin to dito. Yung areang mga ganito mga kabraso. Ito yung madalas na pagbutasan. Ayun nga't may butas na dito mga kabraso. Ito ay may bakas din. Diyan lang yung nakita nating mga bakas na papunta dito.
Malaki nga yung butas mga kabraso. Kaya lang tumapat pa sa may mga ugat na to. Ugat ng maruk-barok. Ito. Ginagawang ano yan sa tuba mga kabraso. Yan yung balat niyan. Yan yung barok na nagpapapula sa suka na magiging tuba. Kapag walang ganyan, suka. Kain ko lang dito mga kabraso, parang paliko. Daming ugat mga kabraso. Tigas pa naman tong kahoy na to. Barok-barok. Ayan, nagpapump na yung tubig. Naabot na natin yung ano niya dito. Umikot mga kabraso yung butas papunta dun dito. Dito banda. Kumano. Hukay na naman tayo. Tinatamaan mga kabraso dito na. Uy, laki mga kabraso. Ay, oops. Uh, Ayos. Mas malaki unti sa nauna. Kunting-kunti lang. Tsaka season. Napaka-season. Taba. Ayos. Ay, thank you Lord. Parehas silang season. Ay, tali agad. Sana lang makadagdag pa tayo. Butas na naman to mga kabraso. Yan po yung mga bakas. Yan. Ito, marami dito. Yan. Nagpahinga dyan yan. Yan. Mukha lang maliit sa entrance, pero malawak. Ay, lalim. Dito. Uh-huh. Ayun. Ayos mga kabraso, naabot na. Nandito banda. Lakihan na lang natin. Ito pwede maging boarding house to mga kabraso kay mismong sa sapa. Anuhan to dito, puno pa ng bakawan. Isang puno lang bakawan dito. Dulo.
Dito na mga kabraso. Mm-hmm. Anak ng... Ay, putik! Uh. Diyos ko, mga kabraso, pinakamalaki. Kung kailan nandito na sa taas ah. Ano ba yan? Pinakamalaki. Kiluhin mga kabraso. Tsaka napaka-season. Ano ba yan? <laughs> Eh, okay lang. Thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Ano na lang yung isang sipit na yan. Dalawa mga kabraso. May kasama siya. Huwag na. Ano na yan siya dito. Pinaka pain. Ayusin lang natin mga kabraso. Ah. Yung pinakamalaking sipit pa yung nadali. May mga bakas dito mga kabraso.
Ayun. Malalaki yung bakas. Kaso, di na, di na gaano kabago. Parang ano lang siguro to dito. Pumunta lang dito. May malapit ditong boarding house. Kaso daanan palagi ito ng mga tao. Eh, madalas bulabugin. Ay, may mga pinagkainan. Parang butas. Saka may mga hinawi doon mga kabraso. Dito yung may mga bakas din. Ayan oh, mga nilinis na. Ay, dito yung entrance. Yan mga bakas. Ayos mga kabraso, sana lang di mahirap. Ayun. Punta dito yung butas niya. Yan. Mabato. Mabato yung area. Sana lang di tayo pahirapan mga kabraso kay yan yung matitigas. Yung puno talaga ng sasa. Ay, bato pa lang bato. Anak titing. Andyan na nga. Andyan na nga yung matitigas na. Saglit lang mga kabraso. Kain ko lang to. six na mga kabraso. Nakuha na natin yung laman mga kabraso. Di na natin na videohan kay nahirapan ako. Bato-bato. Ah, tagalan. Ito, napakalaking babae, napakataba. Dadalhin ko na to mga kabraso kay naano yung isang sipit. Tsaka good size. Dalhin na lang natin. Bali kasi yung isang sipit, huli na nang malaman natin na babae pala. Palagay ko ay may kasamang lalaki ito. Chinik ko wala sa loob yung lalaki mga kabraso. Baka nasa malapit lang ito. Sana lang madali natin. forty-three na mga kabraso. May mga bakas na naman dito. Medyo good size na rin ito. Oh. Saka may butas dito.
May mga bakas to mga kabraso. Pati bakas ng sipit. Kaya lang, anak ng titing, parang lumabas. Hindi man diretso. Pahingahan lang din. Ang ganda-ganda nito. Ayaw ituloy. Matigas siguro. Oh. Gandang. Lagyan lang natin ng ito. Para makomportable siya dito. Pagbalik niya manatili dyan. Yung pang isa dito mga kabraso. Ay ito. Nandito talaga. Dalawa. Dalawa mga kabraso. Uh! Ayan oh. Ito yung isa. Ito naman yung isa. Ay. Malambot yung isa. Malambot yung babae. Laki pa naman. Nga. Ito yung lalaki. Ito lang yung sa atin. Huwag na yung babae. Kaya napakalaki pa naman. Kaso malambot. Hindi na ganong malambot talaga mga kabraso. Laba kung tawagin. Oh, labas ka na. Huwag ka naman laban. Yan mga kabraso. Bali, iwan na po natin dito yung babae. Ito po yung babae. Oh. Ah, pinaglunhan na lang to ah. Ay, dito sa gilid. Yan po yung babae. Malaki. Dito lang pala siya nagluno. Ayan yung pinaglunhan niya. Ayun.
Bali yung kasama niyang lalaki ay nandito na. Katali na. Uwi na po tayo mga kabraso. Mag-aalas dos na po. Daming lamok. Ay, pinapak tayo pero swerte. <laughs> Mabigat-bigat din yung dala natin mga kabraso. Ay, thank you, thank you Lord. Umalis pa tayo kanina ay pasado alas diyes na. Kasi yung tubig hindi bumababa. Ganon din. Napakatagal din tumaas ng ano, kaunto na. Kumbaga tataas konti, hahatak, pero hindi talagang bumababa dun sa may hibasan sa labas. Sa ano lang talaga, gilid ng makakahuyan. Ito, taas tayo nito. Mga dulo-dulo. Ay, thank you Lord. Sa bahay na tayo. Ito na pala yung mga huli natin. Bali may isa po tayo dito. Eh, yan, hindi yan nakuhaan yung pag ano natin dyan. Hunting. Nung nakaraan yung malalaki natin, sampu yun na ibinenta. Ito. Ah, pagka-season. Mm. Ito yung may kasamang babae, yung huli nating nakuha sa may niyog. <laughs> Ganda ng ano nila, babaw lang. Eri ang last. Sakto din, ubos yung panali natin. Pinag ano-ano ko lang, yung isa pinagkasya ko na lang. Hinahati-hati na lang natin yung mga straw. Kinito. Ayan ay aanuhin ko na yung nag-order nito. Ito ay hindi muna natin dadalhin doon sa binabagsakan natin. Dito muna ito sa ano, may nag-order sa atin. Si Boss Palco. Ayan. Hanggang sa muli mga kabraso.